Makikipagkwentuhan muna tayo sa ating talented guest performer na si Christian Mainot. Good morning and welcome sa RSP, Christian.
Hello, good morning po sa lahat ng mga nanonood sa RSP. Magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs> Gising na po kayo.
Okay, Christian, gusto namin malaman, paano ka ba nagsimula kumanta? Paano nagsimula yung singing career mo?
Actually po, nung bata po ako, sobrang sintonado ko. And hindi ko alam yung mga tono, hindi ko alam paano magsulat ng kanta, hindi ko po alam paano tumugtog ng instruments. Pero kalaunan po, nagtiyaga po ako. Tinaga ko po mag-aral ng instruments. Nag-practice po ako araw-araw kumanta. Kaya po, patuloy po na nahahasa po yung boses ko, ganun. Tapos hanggang ngayon po actually, I'm still practicing how to sing, mga dynamics and po.
Kasi balita namin, Christian, ay sumusulat ka rin ng sarili mong kanta. Ano naman yung mga inspirasyon mo sa iyong mga komposisyon?
Actually, sometimes I write my songs, I put myself in other shoes. Na nilalagay ko yung sarili ko sa ibang tao, kung ano nararamdaman nila. Pero of course, may mga kanta rin ako na personal ko. Like, offer ko sa girlfriend ko, offer ko sa family, sa mga friends ko.
Okay, may social media site ka ba kung saan pwede kang i-follow ng ating mga ka-RSP?
Just follow me on Facebook, Christian Mainot, on YouTube, Christian Mainot Official, on TikTok, Christian Mainot Official, and on IG, Christian Mainot.
Okay, so thank you so much for sharing your journey and talent with us. Alam namin excited na kayo mga ka-RSP at hindi ko na patatagalin pa. Narito na po si Christian Mainot.
Nandyan ka na naman, tinutukso-tukso ang aking puso. Muling nananabik sa iyong mga halik, di na natuto. Sulyap ng iyong mata, laging nadarama kahit malayo. Nahihirapan na, lalapit-lapit pa, di na natuto.
Isang ngiti mo lang at ako'y napapaamo. Oh. Yakapin mong minsan ay muling magbabalik sa'yo na walang kalaban-laban. Puso ko'y tanging iyo lamang. O eto na naman, laging nananabik ang aking puso. Muling bumabalik sa iyong mga halik, di na natuto. Isang ngiti mo lang at ako'y napapaamo. Yakapin mong minsan ay muling magbabalik sa'yo na walang kalaban-laban. Puso ko'y tanging iyo lamang. Isang ngiti mo lang at ako'y napapaamo. Oh. Yakapin mong minsan ay muling magbabalik sa'yo na walang kalaban-laban.
Puso ko'y tanging iyo lamang. Puso ko'y tanging iyo lamang.